Tanggal sa pwesto ang 8 pulis matapos umanong magnakaw ng 27 milyong piso mula sa kanilang operasyon sa Las Piñas. Itinanggi naman ng team leader ang mga paratang sabay giit na tinangka silang suhulan ng kanilang target. Saksi, si Marisol Abdurahman, exclusive.
Bulto-bultong pera pero dalawa ang paliwanag. Sabi ng walong pulis na miyembro ng Special Operations Unit ng Eastern Police District, ito ang ipinangsuhol sa kanila ng inoperate na Chinese sa Las Piñas na wanted sa kasong illegal possession of firearms. Kaya kinuha nila ito bilang ebidensya umano. Pero iba ang sumbong sa direktor ng Eastern Police District. Kaya binabawi sa mga pulis ang perang umaabot sa 12 million pesos.
Nagnakaw daw sila. Maraming items na nawawala, na allegedly nawawala, at pati mga pera.
Sabi ng kapatid ng inoperate na Chinese, hindi ang kapatid niya ang nasa warrant na bitbit ng mga nagpakilalang pulis pero nakasibilyan.
The police, they are come inside to arrest my brother, and then they just bring the arrest letter, and my brother is a totally different person. It's not the same person.
Ginalaw rin umano ng mga pulis ang CCTV at pinabuksan ang vault. Kinuha umano nila ang 27 million pesos cash, higit pa sa na-recover sa mga pulis. Nawala rin umano ang di pa matiyak na halaga ng foreign currencies, gold bar at mga mamahaling alahas at relo. Ayon sa EPD, sinibak na sa pwesto ang walong pulis. Were they able to arrest the subject person?
Actually, ma'am, naaresto nga yung subject person.
Inihahanda na ng EPD ang mga reklamong administratibo at kriminal, partikular na ang robbery extortion laban sa mga sangkot na pulis. Under investigation na rin ang lahat ng kasama nila sa kanilang unit, kabilang sa nasisilip din.
Hindi sila nakipag-coordinate sa Las Piñas. Wala silang body camera. And wala rin silang ARD nung nag-conduct sila ng execution nitong warrant of arrest.
Nang makausap ko ang mga inaakusahan, tanging team leader nila ang nagsalita. Mariin niyang itinanggi ang alegasyon.
Ma'am, mali po lahat yun, ma'am. Hindi po totoo yun, ma'am. Ang totoo po talaga ron, ma'am, huli namin sa warrant yung tao, ma'am. Ngayon, binigyan kami ng pera, ma'am. Hindi ako pumayag ron, ma'am. Kasi ang gusto, maiwan siya.
So may mga nilabag daw.
Ma'am, hindi ko na po masasagot yan, ma'am.
Dinesarmahan at isinailalim na sa restrictive custody ang walong pulis ng DSOU, kabilang na ang kanilang hepe habang iniimbestigahan ang insidente.
I cannot tolerate this kind of actuations. Nakakagalit.
Para sa GMA Integrated News, ako si Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.